So, ito yung bago kong biling high pressure washer. Bubuksan natin. No? May nag-ingay sa kanya. Uh, mukhang bearing failure. Nagtapo na rin yung oil niya. Diba? Ayan yung oil. Oh. So, mukhang mas madaling buksan tong ganito kaysa dun sa Kawasaki tsaka Fujihama na H P B three oh two. Ibang klase yung pump niya eh. Oh, grabe. Sabog yung langis. Oh. Sige, angat mo siya. Wait. Bunot. Yung pressure niya yun pa rin.
Oo.
Dito yun. Wala na. Mukhang giba na yung loob eh. May umalog eh, di ba?
Hmm.
Ay, umaalog.
Bearing.
Eh, baka may makaano pa dyan. Sa iba.
Wala, ibang brand na kasi ito eh.
Wala, magkasya naman yung mga ano niya.
So, sabog-sabog yung oil niya dito. So, since malakas pa yung pressure niya, okay pa yung pinaka main pump niya. Yung mechanical uh, na part nung sa motor papunta doon sa pump ang nagka-problem nito malamang. Kung saan submerged siya ng oil. So, yung nut niya, yan, ditanggal. Ano naging problem? Ha? Doon mo to. Angat mo nga. Wala na yata yung tatlong bearing. Ayun, durog-durog oh. Sana malipat yung bearing ng iba. Wala na nga oh. So, wala na yung mga bilog-bilog na bearing. Ay, sana parehas yun sa ano.
Nabasag yung plastic niya.
Yung nabasag yung plastic. Sige nga, tignan mo yung sa mga Fujihama.
Naka-plastic.
Yung plastic guide ang nabdurog. Dahil ayan yung mga bulitas. Siyempre, hindi naman gigiba yung bulitas basta. So, kakatay kami ng sa, sana papasok yung sa ano, sa Fujihama na three oh two. So, buti na lang parehas lang siya sa Fujihama three oh two. So, kinuha namin to sa Fujihama three oh two natin, no? Sige, sige. Linisin muna yung loob. Umingay na kasi yung gearbox niya, no? So, sign niya ng mechanical failure, no? Basta nag-ingay ang isang uh, machine, may mechanical failure yun. Patingnan din ng pump ng ano, yung brand new na pump na binili ko. I-compare ko lang. So, ito yung bagong binili kong pump para sa Fujihama or Kawasaki na H P B three oh two. Kung titingnan mo, yung design niya, parang mas malaki tong pump. At saka apat. Ay, hindi. Ayun ko. Malalaman lang natin pag binuksan natin eh. Ah, mas malalaki ito eh. Eh.
Yung sayang din to pag hindi na ano, wala talaga yung motor para dito. So sabi ko nga, ah, hindi ko pa na-upload yung video na yun. Pero siguro mga naka-anim na akong Kawasaki o Fujihama na H P B three oh two na two five siya dati, ngayon nasa three thousand na. No? Kaya tumigil ako nakakabili nito, nag-try na ako ng iba, which is itong binuksan natin na naghahalaga lang ng one thousand five hundred. So half lang siya ng price ng ano, ng yung binibili kong mga Kawasaki tsaka Fujihama. Ito, hanggang pinaghahalo-halo lang namin yung parts para mag-survive yung iba. Tulad nito, bum-, napabili ako nito pero may bumigay na yata lahat ng motor ng mga Kawasaki tsaka Fujihama namin. So wala, uh, tambak lang ito. Pero na lang kung talagang pagtuunan namin ng time, kung talagang meron pang survive na motor from dun sa Kawasaki tsaka Fujihama H P B three oh two units. So ito, nalinis na yung loob ng yung mga debris niya. No, though plastic lang yun, kailangan linis na linis pa rin eh. So ito, nagkaroon na rin nga ng signs ng wear. Ito. Ah, so hindi pa naman ganun kalala. So ito yung nasira sa kanya, no? Yung plastic na bumabahay dyan sa mga bulitas na yan. Oh, ganyan kasi siya. So, ganyan. Ito, nag-wear nga dito. So nung gumiba yung plastic na bahay ng bulitas, naglipara na yung mga bulitas palabas. So nangyari ganyan na lang siya. Oh. So humina na rin ang bomba pag ganon, L J. Dahil nabawasan ng stroke, diba? So itong mas may wear, yung nandun sa side ng may mga piston. Itong mas makinis ang nasa baba. Pagbalik rin kaya natin para makinis ulit. Parehas lang naman to eh. Ah, tatapat natin tong smooth na smooth pa rin na part na to doon sa baba. Sige, buhusan mo muna ng oil dito. Dito mismo.
Yan, op. Tama na muna. So itatapat natin tong medyo nag-wear na ito yung umuupo dito sa tatlong piston, no? Sige. Sabihin natin yung bearing. Tapos ito, mas smooth siya. Ayan. Hop. Tama siguro. Tingnan mo. So yun yung o-ring niya. Para hindi matapon yung oil niya. Malapad to eh. Malapad din to. Pupush niya kasi yung piston. So yung nut nito nakahiwalay, no? So kailangan lagay pa siya sa ilalim. So unlike do sa Kawasaki Fujihama, built-in yung nut. Ito nakaseparate, no? Kailangan ilagay mo pa sa ilalim. So, isang maganda dito sa high pressure washer na to is napakadali niyang i-dismantle. Unlike do sa Kawasaki Fujihama H P B three oh two na pahirapan pa. Pero basically yung laman niya, yung design is
Parehas.
isa lang pero konting binago dito. So ito, kailangan sumut yan dito. Tapos saksak lang ulit doon sa switch niya. Ito pag tinanggal to, may, may tinutulak to, di ba L G?
Hmm.
Hmm. Kailangan tulak yung dito niya para mabunot mo. Ayan, oh. Itulak mo yan ng pat anything na matulis para mawala siya doon sa pagkalak. Pag inib at mahihila mo na siya. Basta hilahin mo lang yan, wala, hindi mahihila yan. Yung sa Kawasaki tsaka Fujihama H P B three oh two, ang hirap pahilahin yung kabilaang gilid. Ang daming cheche bureche. Ito, madali lang, oh. Simplicity na okay ito sa simplicity ng design. Kasi yung pinakahawakan nun na aluminum, di tanggal pa. Kumbaga parang ganitong may top and bottom cover. Tapos yun, meron pang cover dito sa dulot-dulo na kailangan puwersahin mo hilahin para ma-separate mo tong dalawang upper and lower case. Kailangan maipantay mo lang. Sige, i- i-test mo na siya. Test muna natin yung tunog dito. Okay, tingnan natin. Hindi natin na video ano, tumahimik na, yung maingay pa siya, no? Parehas.
Parehas na
Parehas na dati. Kanina maingay ito kanina.
Oo.
Parang, so, yan, okay na, no? Testing mo yun.